Ano
Dahan-dahan na. Dahan-dahan, oy. Uy, sira ulo ka, gago ka.
Mm.
Ulo ko.
Gagi, hindi dyan.
Ha?
Ano yung incubator? Ginawa mong sisiw. Hindi maano. Ay, ang cute.
Iba tatay eh.
Iba ng tatay talaga.
Butis mo ano?
Magaling kayo mamili. Ay, tara, tara, tara. Batiin natin Happy Father's Day yung bata. Happy Father's Day!
Ay, tanga sa tayo kasi bayaw, bayaw, happy Father's Day bayaw.
Hello.
Happy, ay, ang ganda.
Pala ang pogi.
Happy Father's Day, baby.
Pero babae ang bayaw. Father's Day.
Ba't ang ganda ng kulay? Parang manika, ano?
Siyempre. Parang iba kasi tatay nito eh.
Pinaglihi sa labo mo bayaw.
Iba rin yung tatay niya.
Oo.
Ang tagapagpaaraw lang ako.
Okay lang, pero I feel you. Basta magandang lahi. Ang ganda ng ano. Pero usog.
Ayun, may nagpunta dito mga nagbigay ng pera. Di ba bibigay pera?
Bakit?
Di ba ano ba yan oh?
Ba't magbibigay ng pera?
Ewan ko sa kanila, mga nakasobre, pamaliin daw.
Oo, nakagbigay si Charm saka si John John.
Charming!
Ah, ganun?
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Hmm, ikaw pa ba mawala eh? five six ka ba oh?
Mm.
Hindi, hindi ako naniniwala sa pamahiin. Tingnan mo na, lapit ka. Ang cute ni baby. Ang ganda ng kutis. Ang ano.
Hello! Pera usog.
Ay, oh.
Ayan.
Ang ganda ng kutis.
Ay, kamay niya o naka ano.
Parang manika.
Ganito ano kamay niyo, oh.
Kaya nga, oh.
Parang kay Norvin.
Kaya may na lang magtok.
<laughs>
Buti na mo, maganda daliri mo, Bi.
Ay, oo nga, ano.
Oh, ayan.
Mas babae pa yung kamay ni Kuya sa akin.
<laughs> So, pag bibidyo ka ba yung mukha, mata, kamay mo na lang lagi. Huwag mo papakita yung mukha mo.
Kaya sabi nga, dami sasabi mo ang kandila rin kamay ko.
<laughs>
Malam pag di ka nagtigil, maging kandila ka na lang din.
<laughs> Di gagi, ang ganda ng kutis, oh. Pinaparaw niya ba?
Isa mo ang tingin sa'yo, tay.
Mm.
Tao ba eh, kato?
Ang ganda ng kutis.
<laughs>
Mm. Ito ba yung magiging tito ko?
Ganda ng ano niya, ano.
Mm.
Ito na ba yung magiging pamilya ko? <laughs>
Welcome, welcome to Team Bugok. Ano pangalan ba yun?
Naomi.
No, Naomi.
Naomi Levy.
Ah, Naomi pala. Akala ko Nomi.
Naomi Levy.
Hmm.
Naomi Levy.
Oh, hindi ko alam kung paano basa. Naomi ba? Naomi?
Naomi.
Ha?
Depende sa tawag nila.
<laughs> Naomi. Akala ko Nomi.
Naomi.
Depende sa basa.
O, Noemi, ano?
Noemi? Hindi ah. Naomi.
Naomi.
<laughs> Mga kapanahonan mo yata yun.
Noemi. Tapos,
Iba na pangalan niya. Fortunato. Maglabay ka Fortunato.
Naomi, di, kung ayaw mo na Noemi, di daw siya Norvin.
<laughs>
Ay, nangingiti siya. Ang cute, ang cute.
Ay.
Yung mukha ni Nat Nat.
Ay, may dimple!
Oh, may dimple.
Ha.
Ayan.
Oo. <laughs> Ang cute. Ang
Hindi ako makatawa.
Okay ka na, Bes? Okay.
Huwag na ako tumawa eh.
Bawal kang tumawa. Eh, wag mo itatabi sa'yo si
May tayo pa.
Nagpailong ka ba?
Bayaw. Oo. Dapat pag tatawa, gagano ka rin. <laughs> Eh, gagano ka rin.
Kasi hindi naman si Charmaine yan eh.
Ay, di na. Di gagano ka. Pagkatawa, Bawal pala patawanin si Bes.
Eh, hindi siya tatawa sa'yo.
Ang cute. Ang ganda nga ng kutis. Kung makikita nyo lang mga bayo sa personal, sobrang ganda ng kutis talaga.
Kaya nga, ang cute.
Hindi maano. Ay, ang cute.
Iba tatay eh.
Iba ng tatay
Oh, ayan.
Kutis mo ko ano.
talaga. Magaling kayo mamili.
<laughs> Daddy, oh, bawa mo. Andiyan natin si mama, no?
Oh, bayo may video,
Mm.
Oh.
bayo may video, pakita mo nag-aalaga ka ng bata.
Tama pa.
Ano niya alagaan?
Dahan-dahan na. Dahan-dahan, oy. Uy, sira ulo ka, gago ka.
Hmm. Joke lang yun. Oh, din, din. Ay, pakita natin kay mama.
Marunong ka ba niyan, bayaw? Oo, oo.
Andiyan si mama?
Oo, nandiyan si mama.
Hindi ako makababa pa eh.
Oo.
Kaya nga eh, hindi ano ka eh.
Basta best magtatawa ka, <laughs> ganyan na.
Eh, tayo, gano'n na.
Ay,
Pumunta ka sa
ang sakit pa rin? Eh, sapakin mo si bayaw.
Oh, sakit yun. Yung sa kikilo, masakit eh.
Oo, so. Oo, saan pa?
<laughs> Oo.
Eh, di paano hindi ka rin makatawa nang nahawa kay Pepe yung love.
<laughs> Loko ka.
Sino sa mga chin? Pinapaaraban ko to eh.
Gagi, hindi dyan.
Ha?
Ano yung incubator? Ginawa mong sisiw.
Eh, di minsan kasi, mal, ma, panahon sa labas eh.
O, pangit panahon yun, nag-uulan.
Walang araw.
Sira ulo. Nana, happy ka sa bago mong ano, baby? Cute ano? Cute ni Noemi.
Ganyan gusto ko yung maliit lang. Ayoko na paglalaki. <laughs>
Oo, parang
Oh, pag lumaki, ganito.
Ayoko na rin.
<laughs> Ang pangit.
Di ba ayoko na rin sundan eh. Kasama ko sa loob eh, nung binibiyak.
Ano, nakita mo?
At ako hirap eh. Ewan din naman eh.
Eh, sa'yo, tiyan lang eh. Sa akin yun, yung kay Chin, lumalabas yung baby sa Pepe. Nakakatrauma. Ilang araw akong hindi nakipag-clap-clap nun.
Oo.
Oo. Ginawa ko sa iba na lang.
Sarap naman. Happy Father's Day.
Ay, thank you, thank you, best.
Hindi ko na to, hindi ko.
Congrats, ah. Ay, baba mo na yan.
Naiyak kay Bayaw. Bakit tayo, mama?
Baba mo. Kaya mo ba ba yun?
Pakita, pakita natin kay mama.
Baka mahulog, ah.
Ha? Hindi, ano to, malambot pa katawan nito kahit makulog to, hindi ko pipilay.
Loko, gago.
Flexible, loko.
Sira ulo ka.
Hmm.
Anong tingin mo dyan, jelly case?
<laughs> Loko ka.
Oh, hindi, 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 hindi.
Hindi na, hindi na.
Hindi, hindi mo nga talaga anak bayaw. Umiiyak eh.
Ay, thank you. Bi, may ba?
Coffee.
May coffee ako.
Pwede ba sa kanya?
Oo.
Yung malunggay yan. Ayun yung iniinom ko pag ano.
Ay, yung malunggay coffee. Oo. Ay, nagbe-breastfeed ka ba bayaw?
Thank you.
Ay, eh, best.
Oo.
<laughs> Ikaw ba nag, nag, nagbe-breastfeed ka?
Eh, mahal sa Saint Luke's pala eh. B.
Wala, hindi na. Tigil na ako. Siya na, ito na.
Ang mahal eh. Ang mahal sa Saint Luke's pala.
Ayan, may, ba ayan na, may dala kami ha. Baka sabihin nyo ha.
Thank you. Kailangan ko to.
Ayun, mi kami. Baka makapiright si Bayo sa iyak ng bata.
Sige.
Hindi ito.
Congrats, best.
Pakita mo kay mother.
Pakita mo kay mama. Nag-aabang si mama.
Tara, pakita natin kay mama.
Uy, baka maano yung bata ah.
Pakita natin.
Uy, dahan-dahan baka kumanto ka ah.
Hindi, ilang beses tumatay. Ilabas na siya ng untog dito eh.
Uy, loko.
Ah, kaya pala may kopi na.
<laughs> Gago. Ah, hindi, hindi, hindi.
Thank you, Ma.
Ay lang yan sa malamig.
Thank you, best.
Sige.
Eh, baka malamig sa baba.
Maun- Bawal ba malamig dyan?
Parang kasi na-irritable siya pagka malamig ba yun?
Ah, hindi pa siya ano sa lamig.
Mana kay Lovely kasi si Lovely lamigin din kaya madalang maligo.
Oo. Ma, ito na yung bago niyong apo, oh, bagong miyembro.
Mm.
Bayaw, oh, baka madapa ka, Diyos ko.
Hindi si Mama hindi pa nakikita ito.
Ngayon lang, ayan.
Ay, naku.
Oh.
Ang ganda ng kutis, promise.
Ito ma. Anong papakita sa'yo mo? Yan.
<laughs> Si Mama, ayan.
Ang ganda ng kutis.
Ayan si Lola.
Ang ganda ng kutis, promise.
Tama naman yung ano, kamay niya mo, parang ano.
Mm.
Ang gaganda ng daliri niya mo.
Oo.
Ma, si Lola, si Lola. Lola. Eh, Lola Elvin.
Oh, natahimik nung ano, nakita si mama, ano.
Ay, nakita mo, tumahimik mo. Ito pala Lola ko.
Ay, Diyos ko, bata.
<laughs>
Si Lovely na.
Eh, hindi pa pumababa ma.
Hindi pwede mo Masakit pa ito mo eh.
Oo. Oo.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Noah.
Sige na.
Picture kayo, ma.
No.
Picturean ko.
Parang, parang Noah ang babae ma, no?
Ah.
Ano ba to?
Picture, picture kayo.
Ah.
Ganda, ganda.
Noah.
Ay, harap, harap
Naomi.
Masaya ka sa bago mong ano, kapatid?
mo si baby.
Ha?
Okay.
Maganda ba?
Ay, sumama ka na ni Kuya.
Ay, hindi ka na bunso, ha?
One, two, three. Ah, <laughs> ang cute.
Ang cute, ang ganda ng kutis mga bayaw pag nakita niyo sa personal.
Bayo, siya, puta, lukot mo yung kutis.
Oh.
Parang galis eh.
Eh, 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 banda mo kutis sa akin. <laughs>
<laughs> Parang galis ka.
Eh, tara, tara.
Pero hindi, napakaganda.
Si Noah.
Oh, Noah.
Noah, busy, busy.
Tara, oh.
Okay, baka mahulog ba yun, oh?
One, two, oh, one, two, three.
Hindi, hindi, hindi. Mm.
Nagpupuyat ka ba, bayaw? Inaalagaan mo ba yan?
Oo, ba yun? Isa, tutulog na ako, alas sais ng umaga.
Gago, gano'n naman talaga tulog niyo eh. <laughs> Hindi na bago yun eh. Niloloko mo ako eh.
Hindi, na pag-substitute ako kay Lovely ba yun?
Ay, ikaw nagpapadede minsan.
Hindi, bisa ako ito, hindi.
<laughs>
Gago! Pwede mo puro siya na lang. Hindi kaya, kaya ganun oras ako makatulog kasi inaantay ko siya matapos. Yung, si yung bata.
Pero ano nga talaga yun, bayaw? Parang lumakas yung dede ni Labi. Dapat ikaw yung sisip-sip.
O kasi, ano daw yun eh, kailangan pag di raw nailabas yung gatas na yun, masama daw sa kanya yun eh.
Masakit yun, no? Yung si Chin, lagi nirereklamo
Oo.
Mm, magbabato daw yun.
yun. Oo.
Eh, nilabayan ko na yun.
Gago, hindi ikaw. Hindi ikaw yung magbabato sa dede. Hindi ikaw magbabato.
Ah, ah, cut mo yun, kala ko naman.
Cut me, gago.
Bago na ako sa eke. Oh, ay, hindi, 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 hindi.
Hindi, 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 hindi.
Ah, umiiyak, kaya pa niya magbago ako.
Hindi na, hindi na. Ba- <laughs> Baka nagugutom.
O, padedehin mo na ba yun?
Kapal nga ng buhok ko, bayo.
Kaya nga.
Kapal nga. Ang ganda.
Hindi, di ba, nung buntis si Labi, nagagawin kami sa inyo, bayo. Ikaw nakikita si Labi.
Oo nga, ano. Naging balbon. Ang ganda, pero ang ganda ng kutis.
Good.
Kung makikita niyo mga bayaw sa personal.
Mm. Kaya nga.
Sama ba yung B S nyo? Parang ano sabi ni Doc Gonzaga, ano?
Ang ganda.
Mabaro, maba, ma, matangkad na babae daw ito paglaki.
Mm. Oh, mahaba ka din ano.
Bait ni Doktora, ano? Bait.
Pag matangkad to siguro, ano to, basketball player paglaki.
<laughs> Grabe naman ang babae.
Babae yan.
Ay, babae pala, ano? Ah, stewardess?
Ano, billiard.
<laughs> Pwede, pwede.
Table tennis.
Ay, hindi, hindi.
Congrats, bayaw, ha. Congrats. Happy Father's Day ulit sa'yo.
Ay, salamat bayaw.
<laughs>
Bayaw, sobre bayaw. Eh, yung pinamimigay daw pagka ano, dumadalaw.
Bakit? Ay, di ako naniniwala sa pamahiin.
Oh, si Charme ko lang nalaman yun.
Ganun ba yan?
Eh, Chinese yun eh. Hi.
Ay, dumidila to. Nakikita si Bayaw. Hala, ba't may bulbul sa mukha yung tao?
Eh, ang ganda ng kutis. Para talagang manika yung ano.
Kaya nga, ang cute. Oh.
<laughs>
May ano, may buhok. Baka pupunta kay baby.
Ang gaan niya, no?
Mm, ilang kilo?
Ilang kilos yan?
Tatlo yata eh.
Tatlo nang lumabas.
Oh, three.
Hmm.
Cute niya.
Ilang oras nag-labor? Ah, si Sarah nga pala.
Um, S. C S.
Kilos nga pala.
Pag C S kasi, pag sa operating room, mag-aantay lang si Lovely, counter strike lang siya doon kaya C S.
<laughs> Counter
Gising,
Habang wala pa yun.
Strike.
gising, gising si Bess nung lumalabas.
Oo, oh, tam, bukas nga yung katawan niya. Oh.
Andun ka rin?
Oo, oh, ano doon ako.
Hindi nakikita mo?
Lahat nakita ko eh, nainip ako. Sinama ko na si Andoy sa loob. Andoy, oh.
<laughs>
Nag-video si Andoy sa loob.
Oh.
Kadiri yun. Hindi makadiri, pero ano, makikita mo kasi yung sakripisyo nga ng mga nanay.
Oh, naka... Saka binidyoan ko lahat bayaw. Hindi para i-upload, para...
Yung maalala mo yung ano.
Memories.
Oh, pakita ko kay Lovely. Saka i-ano ko, iti-treasure ko yung video.
Mm.
Oo.
Pati yung paglabas ng bata, nasa akin eh.
Mm.
Ah. Eh, puro dugo yun, di ba?
Ganun pala yun, parang ano, parang baboy eh. Tinutulak nilang ganun. Tapos, nung lumabas daw eh. Ang liit lang.
Oh.
Oh, hawak-hawak sa ulong ganun, oh. Mamaya, pwede ko pakita sa inyo yung video.
Eh di, ayoko. Hindi ako nakakita ng gano'n.
Hindi, hindi naman nakakadiri. Saka yung operating room, maliwanag pala bayaw.
<laughs> Oo.
Mm, mali. <laughs>
Hindi pwede madilim doon.
Hindi, akala ko kasi operating room, kamukha naman napapanood ko sa mga Netflix na ang maliwanag lang, yung pasyente, tas madilim yung
Ay, kaya kakapanood mo kasi.
Mm.
paligid. Hindi pala.
Hindi, pag, pati pagtahi, may nakita sa'yo.
Oo. Oh. Parang ang estudyante ron, pinapakita lahat eh, bago sarado.
Para O J T.
Kung nakita ano. Baka, expert yan, best, pag magtatanong ka sa breastfeeding.
Kaya nga.
Si Chin ang tanongin mo, expert yan.
Akit ngumiti na siya. Nasa mami
Umiti na.
Oo nga.
na siya.
Iyak na iyak kanina.
Tumaway ka doon. Tumaway ikaw.
<laughs>
Tumaway ikaw. Kawawa naman.
Kaya kita eh, mga kapatid. O Diyos ko.
Mm-mm.
Ang ganda ng kutis.
Ano, ayaw niyo pakawalan, no, baby eh.
Tingnan natin mga paglaki nito kung di sila magsapukan.
<laughs> Mag-aaway na.
Hindi malabo yun.
<laughs>